Hello mga auntie! So maayong buntag sa atong tanan. So we're on the way to Botanic Garden because magwo-walking tayo mga auntie, and ayan na, we arrive here. So nagbus na lang ako mga auntie para madalian yung pagdating ko dito sa Botanic Garden. So ayan na nga, naglalakad ako at maraming tao ngayon dito mga auntie kasi nga Sunday pala to siya. So late upload na talaga to. So Sunday siya mga auntie. Ito, naglalakad-lakad tayo. So maganda dito maglakad mga auntie kasi fresh ba yung greenery niya at marami ding nagpipiknik dito mga auntie. Tignan nyo naman, o diba? May nagpipiknik, may nagpipicture. Maganda dito kahit dalhin nyo yung aso nyo kasi animal friendly kasi siya dito mga auntie. So ayan na. So ang ganda ng bulaklak. Bumbilya, bumbilya? Bumbil sa Bisaya mga auntie. So ayan, naglalakad na si auntie nyo. Ayan. At pupunta ko dun sa kabila, dun sa kabilang botanic garden, yung may lake-lake dun mga auntie. So ayan, so naglalakad ako. Mag-isa lang pala ako dito mga auntie. And kahit mag-isa ka naman mga auntie maglakad-lakad, okay lang kasi marami namang tao dito sa Botanic Garden at hindi siya nakakalula or hindi rin siya nakakabore kasi maraming tao, naglalakad at gustong-gusto ko rin siya maglakad mga auntie kasi ibang view naman yung nakikita natin, di ba? Yung parang nature, nature lover tayo ngayon mga auntie. So, naglakad pala ako nito mga auntie, mga 1 hour lang naman yung nilakad ko. Nag-ikot lang ako dito sa Botanic Garden. Ayan. So, as nakikita nyo naman, sobrang ganda maglakad-lakad dito. Finally, nandito na tayo sa may lake. Ito yung sinasabi kong may lake nila mga auntie. Pero itong lake na to mga auntie is man-made siya. So, man-made lake to siya mga auntie. O yan, diba? May maraming tao din dito mga auntie. Kaya hindi ka talaga mabobored na maglakad kahit mag-isa ka lang. At maraming isda dyan siya mga auntie, no? Tapos may turtle, may mga otters. Basta marami din dito, may mga manok din dito mga auntie. So, pag nandito kayo, maglakad-lakad kayo para fresh pa.
So, mga auntie, tara tayo.
Pa-fresh, yung ganon. So, nature, nature lover naman tayo.
So, na Botanic Garden, lakad-lakad.
So, sobrang, sobrang ganda maglakad kasi hindi siya masyadong mainit at hapon na din to mga auntie. Mga 5 plus na rin ako naglalakad. Ay, mga alas 6 na nga siguro to mga auntie. Ganon. Ayan. At ito yung parang stage nila or something.
Oh, water lily man siguro.
May nagpi-perform dito minsan mga auntie. Kaso ngayon, wala kasi parang maaga pa to.
Water lily.
Siguro mga hapon-hapon or mga madilim na may nagpi-perform dyan. Water lily pala yan siya mga auntie. Oh, sobrang ganda ng water lily, di ba? Ayan, oh. Ang ganda.
Diba mga auntie? So, yan yung sinasabi kong stage mga auntie. Minsan may nagpe-perform dyan, may banda. So, mostly mga people dito nakaupo lang sa may grass, tapos nagpipiknik, mga barkadahan, just family. Ayan, ganda ng saging-saging yan sa Bisaya. Tawag sa amin saging-saging na bulaklak. O, diba? Ang ganda, saging-saging. <laughs> Sige, o, tignan nyo. Meron ding lake dito, o. Dito na to sa kabila mga auntie. Ayan, mga tao dyan, tinitignan yung mga bao turtle. Ayan, pauwi na pala ako mga auntie. So, dito ko dumaan sa may Jacob Balas. At naglalakad as usual. Ayan na. At maraming sasakyan dyan kasi may naglalaro ng tennis dyan sa may, ano, may tennis court kasi dyan sa left ko. Ayan, nakikita nyo. So, ayan na. So, pagdating ko dito mga ante, sumakay din ako ng bus at nag-stop ako dito sa CS or sa cold storage. Grocery siya. Kasi bumili na rin ako ng manok kasi yan yung magiging dinner ko. Ayan. For my dinner, ayan, 450 ata to. $450 siya yung manok. At bumili na lang din ako ng brioche na bread kasi paborito ko din to siya mga auntie. So, ayan, patawid na tayo. At pagkatapos kong tumawid dyan, bahay na din namin yan mga auntie. So, ayan, ang hinihintay ko na lang. And ipapakita ko pala sa inyo itong suman na balanghoy or kasaba.
Ay, kalami sa suman mga ante.
Binigay ng kaibigan ko, di ba? Sarap ng kain ko. Paborito ko talaga itong balanghoy mga auntie na suman. So, yun lang. Ingat kayong lahat. Bye!